Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Brum Brum. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. At least man lang kahit kunti nakatulong tayo doon sa natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may McDo, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, pasok na tayo, bibili na tayo ng pagkain. Let's go! Dito na tayo, mga kabrum-brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ito na, mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may 300 pesos. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong naman tayo ngayong, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit gabi-gabi pa akong magbibigay ng pagkain sa kanila, mga kabrum-brum. Hindi ako magsasawang magbibigay ng pagkain kasi awa talaga ako sa kanila mga gusto kanila, mga kabrum-brum. Gusto ko talagang tumulong sa kanila, mga kabrum-brum. Kahit sa ganitong pamaraan, nakatulong ako sa kanila. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin itong pagkain. Let's go!
Nandun sa tatay, mga kabrum-brum, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka 300 pesos. Let's go! Dito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum, bigyan natin pagkain kay tatay. Let's go!